Hey, and welcome back to Learning guys. So for today's video guys, ay bibili tayo ng helmet. Syempre, oo. Dito nga pala tayo bumili sa Teamgraphitee. Ayan, located in Pasig, no? Barangay Maybunga. Ayan, so meron din silang F B page kung gusto nyong bisitahin. Search nyo lang yung Teamgraphitee Pasig. Ayan, so syempre pagkabungad natin sa loob ng shop nila guys is um, makikita nyo kaagad yung iba't ibang style at color ng mga helmet. Syempre kung bumili lang din naman tayo ng helmet guys, dito na tayo sa solid at original na helmet dahil pag uh, katagalan yung helmet kasi once na local, hindi po maganda. Pero kung original guys, kahit ilang taon pa yung itatagal, napakaganda pa rin ang kanyang quality. So napakahirap pumili, no? Kasi napakaraming ano, bago nila at um, halos lahat magaganda. Pero sige, ikot lang tayo. At salamat din sa staff nila dito dahil napakabait, hindi napapagod sumunod <laughs> sa kakaikot namin dito sa loob or sa kakatingin ng mga quality and ano guys, no, iba't ibang style. Sige, panoorin yung ating video. Ayan, so syempre may kasama ka din kaming hindi nagpapahuli. So ayan, sukat-sukat is life lang. Ayan, so kung hindi ka satisfied, pwede mo namang palitan. Pero kung satisfied ka, well. At sa wakas, meron tayong napuso ang helmet. Syempre, bayad is life na to guys. Oo, walang talagang atrasan. At binigay ko na nga sa staff yung nagustuhan kong helmet, no? At kakaiba nga pala dito guys, no? Mm-mm. Pag bumili ka ng helmet dito, syempre may pictorial muna. May pictorial portion, o diba? Teamgraphitee na with your helmet. Uh, bongga. So, nakaka-amaze dito guys kasi sobrang friendly ng kanilang mga staff, no? At syempre, Teamgraphitee talaga. Ayan, kung gusto niyo bumili, punta lang kayo dito sa kanilang shop. At everyday naman sila is open. Ayan, so syempre pagkatapos natin uh, kuhanan ng ano no, some picture, ayan, pina-assemble na kaagad natin sa kanilang staff. Kasi nga syempre para hindi tayo mahihirapan maglalagay ng visor niya guys. Ayan, so ito nga pala ang napili ko guys, no, ang kanyang um, tatak is Evo. Ayan, meron siyang double visor guys. Syempre white and blue is my favorite color. Oo. Ayan, so Napakaganda nito guys, no? Kasi yung kanyang lens is ma, ano, malinaw. And syempre, uh, kung ayaw mong masilaw, syempre meron siyang double visor at napakadali lang niyang i-operate. O, di ba? At sa mga gustong bumili or pumunta dito sa Teamgraphitee Pasig, ayan, check out nyo lang yung ating description at ilalagay ko po yung kanilang full address. And thank you so much for watching. Don't forget to hit like, subscribe, and share sa ating video.